Pangalan mo? Pangalan. Pangalan mo? Psst. Pangalan mo? Ha?
Ay! Ah! Ah! Ah!
Titigilan mo na ito?
Ah! Ah!
Di sabi mo hindi ka na babalik.
Ah!
Ha?
Ah! Ah!
Using!
Ah!
Sagot!
Ah!
Sinong Panginoon mo? Sinong Panginoon mo? Sinong Panginoon mo?
Demonyo!
Ha?
Demonyo!
Ha? Sinong Panginoon mo?
Demonyo!
Demonyo Panginoon mo? Hindi ka nang tatawag, hindi ka hihingi ng tawad sa akin? Hindi ka hihingi ng tawad sa akin?
Ay! Hingi! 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 Patawarin mo ako! Ah! Patawarin mo ako!
Sinong Panginoon ko?
Ah! Diyos! Ang Diyos! Ah! Ah!
Useng, pinagbigyan kita kahapon.
Ah! Ah!
Ha? Pinagbigyan kita.
Ah!
Ba't hindi mo banggit ang Panginoon ko? Ang pangalan ng Panginoon ko? Anong pangalan ng Panginoon ko?
Angel!
Ang Diyos. Humingi ka ng tawad sa Panginoon kong Hesus Nazareno. Hingi! Hingi!
Panginoong Nazareno, patawarin mo ako. Patawarin mo ako, Panginoong Nazareno. Nagkasala ako.
Manunumbalik ka na sa amin. Huwag mo nang papanginoon ng mga demonyo, ha? Sagot!
Opo.
Ngayon, anong
Ay!
para hindi ka mamatay? Matutuyo na ikaw?
Opo.
Ha?
Ayoko na.
Nagsisinungaling ka, ilang taon ka na?
24.
24. Dapat sa inyo yung inuubos na eh. Ito na, ang kamatayan mo, bibigay ka. Kapangyarihan ng Diyos! Kidlat! Jesus, ibigay ng kamatayan. Ng masasamang kapangyarihan ng katulad nila. Sahog! Espada ng langit! Sibat ni San Miguel! Patay na. Wala akong magagawa. Kailangan ng patayin para gumaling ka rin. Gising. Pangalan mo? Pangalan mo? Ha?
Rose.
Siya na. Patay ng ano, ng babarang.